Mahigit isang linggo matapos ang halalan, naghain ng electoral protest si dating Cebu City Mayor Michael Rama sa Commission on Elections upang humiling ng manual recount. Kinumpirma niya ito sa media, ngunit hindi muna ibinunyag ang detalye ng reklamo na tatalakayin niya sa presscon sa pagbabalik niya sa Cebu. Ipinahayag ni Rama na ang protesta ay pormal na pagpapatuloy ng kanyang mga pagdududa sa resulta ng halalan at sa kredibilidad ng Automated Counting Machines, ACM. Ayon sa kanya, nakaapekto sa botohan ang mga teknikal na aberya, gaya ng isang oras na pagkaantala bago siya makaboto. Binigyang diin niyang hahanapin nila ang punot dulo ng issue kasama ang kanilang partido, PDP Laban. Sa kabila ng lahat, binati niya ang mga kapartidong nanalo sa ilalim ng Partido Barug. Salamat sa panonood. Huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-follow.